Like a Hellcat.
Magandang umaga mga ka-FishHobby. At ang ating tatalakayin ngayong araw na ito is papasilip ko sa inyo kung ano ang ating mga naipundar sa pag-aalaga at pagbebenta ng mga isda guys. Pero bago natin simulan yan guys, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like, share, and subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga new videos na i-upload ko. So tara na guys, simulan natin. Silip ko na sa inyo ang ating mga naipundar sa ating pag-aalaga at pagbenta ng isda. Let's go guys! So ayan guys, bumili tayo ng mga semento, hollow blocks, at saka steel. Yan po yung mga naipundar natin guys sa ating pagbebenta at pag-aalaga natin mga isda guys. Tsaka may ginawa pa ako dito guys. Meron project guys para sa ating new fish tank guys. Ito na guys. Ito na yung una simulan ko, una kong nasimulan guys sa ating first tub. Hindi pa siya kompleto guys. Pero at least natapos na siya, na lagyan ko na siya ng mga isda guys. Tsaka may kadugtong pa to guys. Ito guys. Yan guys. Sa kabila pa yung natapos ko guys. Plano ko dito guys is dudugtungan pa to dito hanggang dito guys. Dito sa boundary ng poste nating gate guys. Uh, punta siya dito guys. Yan. Doon medyo malaki-laki ditong tab na to guys. Dandahanin natin to. Ito po yung mga naipundar natin guys sa ating pagbebenta ng isda guys. Sana dumami pa ating maipundar guys. Ayan po ating mga isda guys. Silip sa inyo. Ayan guys. Ating mga rancho guys. Malaking tulong to guys sa ang pag-aalaga ng isda guys para magkaroon tayo ng income at saka at the same time sa ating mga hobby. Enhance din natin guys pag-aalaga ng isda. At saka stress reliever din siya guys. Punta ka lang sa iyong tab, mawawala na yung problema mo guys.
So hopefully matapos ko na rin ito guys. Bali, ang setup kasi dito, ang plano kasi dito is dyan lalagay natin tong filter bucket system natin guys doon sa likuran. Tsaka may falls siya guys. Tapos dito naman may may maliit na falls din. Patungo dito ang yung tubig. Tsaka papunta dito guys. Dito sa dulo may tatlong kahon akong gagawin para sa kanyang filtration system guys. Tatlong stage siya ng pag-filter guys. Tapos dito na yung ating submer guys. Tungo na doon hanggang doon sa likuran. Tsaka yung filter bucket natin guys, doon natin ikakabit yung ating P V C pipe. So ayun lang muna guys ang update ng ating sa ating mga naipundar guys, sa ating pag-aalaga at pagbenta ng isda guys. Maraming salamat nga pala guys sa panonood niyo ng video nito guys, at sana suportahan niyo po ito guys. Keep safe mga ka-fish hobby. God bless.